Dear Love. Matagal ko nang kakilala si Althea dahil high school crush ko siya noon. Famous siya sa aming eskwelahan dati at talaga namang maraming nagkakagusto sa kanya dahil sa taglay niyang ganda. Magaling siyang pumorma, palakaibigan at maging sa social media ay sikat na sikat siya. Wala lang akong lakas ng loob noon dahil naisip ko, deserve ni Althea ang ilabas, dalhin sa restaurant, bigyan ng regalo at pagsilbihan dahil totoo yung nararamdaman ko sa kanya. Nung high school ako ay isa lamang ako sa marami niyang tagahanga. Ngingiti-ngiti lang sa kanya kaya naman nang magkaroon ako ng trabaho at sakto naman na single si Althea, ay inaya ko na siyang makipag-date. At doon ko na rin siya sinimulang ligawan. Naalala ko pa yung first date namin ni Althea. Dinala ko siya sa isang napakagandang cafe sa Pasay, binigyan ng bulaklak at bracelet. In short, itinodo ko talaga ang effort nung araw na iyon. Dahil sobrang saya ko na sa wakas, ang babae na matagal ko nang hinahangaan ay pumayag na makipag-date sa akin.
Wow! First date, pero ang dami mong gift sa akin, Zid. Thank you dito ha.
Anything for you, Althea?
Thank you. Ah, Zid, pwede bang picturean mo ako?
Sure. Sige. Pwesto ka dito, Althea. Okay? 1, 2, 3, smile!
Damihan mo pa, ibang angle naman.
Oh, sige. <laughs> Tignan mo, oh. Ang gaganda ng mga shots ko. O ano, pasado na ba akong maging official photographer mo?
Wow! Kuhang-kuha mo ang anggulo ko ah. Thank you, Zid.
<laughs> Sana magustuhan mo tong first date natin, Althea. Alam mo ba, ang tagal kong hinintay ang pagkakataon na to.
Oo naman, Zid. First time ko kaya dito. Kundi dahil sa'yo, hindi ko pa ito mapupuntahan. Grabe, ang ganda ng cafe na to. Tapos ang sarap pa ng mga pagkain. Hindi ako nagsisisi na pumayag ako makipag-date sa'yo.
<laughs> Mabuti naman at nagustuhan mo. Deserve mo yung mga ganito, Althea, at pangako ko sa'yo na kapag naging tayo, palagi kong ipapadama sa'yo kung gaano ka ka-espesyal dito sa puso ko.
Grabe, ang sweet mo naman. Thank you dito ha.
You're welcome, Althea. Ano, tara, kain na tayo. At kapag may gusto ka pang orderin, sabihin mo lang ako, ha?
Sure, sure. Ano, tara, let's eat.
Althea, hatid na kita pa uwi.
Talaga? Okay lang sa'yo? Out of way sa'yo ang bahay namin.
Oo. Gusto ko kasing makasiguro na makakauwi ka ng safe at maayos.
O sige, salamat Zed. Ah, nga pala Zed, pwede ba akong makahingi ng favor sa'yo?
Oo naman. Ano ba yun, Althea?
Kasi na-short ako sa budget eh. Pwede bang pautang?
Sure. Teka, magkano bang kailangan mo?
2,000 pesos sana, kung okay lang sa'yo?
Okay lang. Oh, eto. Uy, sure ka okay na to? Baka kulang pa, ha?
Yes, ibabalik ko rin to, promise.
No worries, Althea. Total, hindi ka na rin naman na iba. Tara, hatid na kita. Dear Love, after ng first date namin ay parang nakalimutan na ni Althea ang utang niya sa akin. Hindi na ito nababanggit at kung umasta siya, ay para bang wala talaga siyang naaalala. Pero hinahayaan ko na lang kasi makita ko lang ang mga ngiti niya, ay nagiging okay na kaagad ako. Inaya ko ulit siya ng date pero this time, sa ice skating naman dahil naalala ko na gusto niya raw masubukan iyon. Napakaganda talaga ni Althea. Yung tipong isang ngiti na lang sa akin, ay mawawala na agad yung pagod ko. Iba rin talaga ano kapag sobrang attractive ng magiging partner mo. Parang hindi mo kayang magalit sa kanya. Hindi siya nakakasawang tingnan. Ang sarap! Sarap niyang titigan.
Zed, picture mo naman ako, please.
<laughs> Okay, sige. Oo, pwesto ka dyan, ha? 1, 2, 3, smile!
Tingin nga ako.
Oh, ito. <laughs> Ganda-ganda mo talaga, Althea.
Wow, ang galing mo talaga. The best photographer.
<laughs> Huwag kang mag-alala. Kapag ka sinagot mo ako, ako na ang magiging official photographer mo. <laughs> O ano, tara na. Teka, kaya mo bang mag-ice skating?
Yung totoo? Hindi eh. Alalayan mo ako, Zed, ha?
<laughs> Oo naman. O, to. Kapit ka lang sa akin. O, ayan. <laughs> Dahan-dahan lang, ha?
Ay, ay, uy, ay.
Dahan-dahan.
<laughs> Huwag kang matakot. Kapit ka lang sa akin, nandito ako.
Grabe, Zed! Ang saya na to, promise! Ay, uy, uy!
Oo.
Huwag mo akong bitawan, ha?
Hindi. Dito lang ako. Ayan.
Ay!
<laughs> Enjoy ka lang.
<laughs> Uy!
Sabi sa'yo, ang ganda mag-ice skating dito sa ice rink eh. Nag-enjoy ka ba?
Yes, Zed! Super! Salamat sa pag-alalay sa akin, ha? And sa pagpapa-experience sa akin ito. Hindi man ganun kadali pero nag-enjoy ako kasi nandyan ka.
Mabuti naman kung ganon. Alam mo kung gusto mo tong maging hobby, pwede tayo palagi rito. Tuturuan kita mag-ice skating palagi.
Talaga, Zed?
<laughs>
Grabe, ang swerte ko naman sa'yo. Sure, para next time, hindi mo na ako aalalayan. Saka sa na-experience ko ngayon, mukhang masaya nga talaga itong maging libangan. <laughs> Ah, nga pala, Zed, pwedeng favor?
Sure. Anything for you, Althea. Ano ba yung favor mo?
Ano kasi, Zed, na-short kasi ako. May parating akong parcel this week, kaso yung allowance ko, next week pa darating.
Oh.
Pwede ba akong mag-borrow ng money?
Walang problema. Teka, magkano ba?
Carry bang 3K? Kung okay lang ha?
Oh, sige, sige. Teka ha. Oh, ito.
Thank you, Zed. Once na nakuha ko yung allowance ko, ibabalik ko to agad. Pangako!
No worries, Althea. Ano, tara? Ihatid na kita.
Pero bago mo ko ihatid, thank you, Zed.
You're welcome, Althea. Dear Love, aaminin ko na kinilig ako kasi hinalikan ako ni Althea sa pisngi. Wala namang kaso sa akin na nanghihiram siya ng pera as long as nakikita ko siyang masaya. Yun nga lang, ay para talaga siyang nagkaka-amnesia kahit na sinabi naman niya na ibabalik niya agad ang hiniram niya. Parang nakakalimot na lang siya bigla. Nahihiya naman akong maningil kasi baka kailangan niya rin talaga yung pera at gipit na gipit na siya. <sighs> Ewan. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na mag-alinlangan kay Althea. Parang hindi siya responsable pagdating sa pera. Isa pa, napansin ko na hindi ako kasama sa mga pinopost niya sa social media sa magkaparehong dates namin.
At sa posts niya, ay parang siya pa mismo ang gumagastos para sa sarili niya. Pero kahit ganoon, isinasawalang bahala ko na lamang ito kasi syempre, hindi ko pa naman siya girlfriend kaya may karapatan siya na hindi ako i-post. Baka masyado lang akong umaasa na balang araw ay magiging kami. Naging busy ako nitong mga nakaraang araw at nawalan ako ng time para makipag-date kay Althea. Pero kahit ganoon, ay palagi ko pa rin siyang kinukumusta at tinatawagan. Nagre-reply naman siya sa akin, yun nga lang, ay hindi ganun kadalas. Hanggang sa isang araw, ay tumawag siya sa akin. Hello, Althea! Kumusta?
Okay naman. Ang tagal na mula ng huling date natin. Namiss kita.
Pasensya na, Althea ha, kung hindi pa kita mayayang makipag-date ulit. Masyado lang kasi akong busy ngayon. Bakit ka nga pala napatawag?
Manghihingi sana ako ng favor? Kung okay lang sa'yo.
Sure. Ano ba yun?
Pwedeng makahiram ng pera? Need ko lang now. I promise, ibabalik ko din sa'yo.
Magkano naman yung hihiramin mo?
5K sana, Zid. Pwede ba?
Teka, Althea. Pag-iisipan ko muna ha. Bigyan mo lang ako ng time.
Bakit, Zid? May problema ba?
No. Wala naman. Kaso lang, Althea, naalala mo ba na may hiniram ka pa sa akin before? Sabi mo kasi ibabalik mo sa akin, remember?
Ay, oo nga pala, Zid. I'm sorry, masyado lang din ako naging busy nitong nakaraan. Magkano nga ulit yun?
5,000 na yung total ng utang mo, Althea. Sa totoo lang, nahihiya akong maningil kasi baka kailangan na kailangan mo.
Huwag kang mag-alala. Ibabalik ko din yun, Zid. Kailangan ko lang talaga ng pera ngayon. At ikaw yung naisip ko na madali kong malalapitan. Na-delay lang yung allowance ko. Pero once na makuha ko, ibabalik ko agad sa'yo yung mga hiniram ko.
Sorry, Althea, hindi muna kita mapapahiram sa ngayon. May pinagkakagastusan din kasi ako eh. I hope you understand.
Ganun ba? Or baka may iba ka nang dinidate kaya wala ka na ring time sa akin.
Hindi naman sa ganun, Althea. I promise, busy lang talaga ako. Tsaka medyo tight lang din ng budget ko.
Akala ko pa naman, we were exclusively dating. Hindi mo naman pala kayang mag-stick sa isa. Kung ganyan ka rin lang, I think I don't deserve you.
Aha? Althea, promise wala akong...
Wala akong iba. Ikaw lang yung dinedate ko. Marami lang talagang ginagawa lately. Eh, hello? Hello? Eh, Althea. Dear Love, binabaan ako ni Althea ng call. Ilang beses ko siyang sinusuyo pero hindi siya sumasagot. Iniisip ko kung talaga bang gusto niya ako o gusto niya lang magpalibre. Pinipicturean at pinapahiram ko siya ng pera. Pero baka ang totoo, eh wala naman talaga siyang balak na makipagrelasyon sa akin. Alam ko naman ang pag-ibig ay parang sugal. Pero syempre tao lang din ako. At umaasa na maibabalik din sa akin ang pagmamahal na ibinibigay ko. Gustong gusto ko naman siya pero hindi lang siguro normal ang palagi siyang nangungutang sa akin. Napapaisip tuloy ako kung worth it pa ba niligawan si Althea or hindi na. Dahil parang ATM at photographer lang naman ako para sa kanya. Nakakalungkot lang din na porke hindi ko na siya nailalabas sa ngayon, inisip na niya na may iba na akong dinidate. Hindi ko alam kung excuse na lang ba niya yun sa akin dahil siningil ko siya. Hindi na nga niya yata ako balak pang sagutin. Dapat ko na rin bang tanggapin na yung perang hiniram niya sa akin ay nag-goodbye na rin?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>